Ngano sige man pangita sa 51 billion? Nara. 51 billion. Ako na lang yung ipakuha sa DPWH kay di man nila kwaon.
Sa puso ng unang distrito ng lungsod ng Davao, makikita ang kwento ng pagbabago at malasakit. Isang kwento ng mga kalsada, tulay, at mga proyekto na hindi lang makikita sa papel, kundi ramdam ng bawat Dabawenyo sa araw-araw na pamumuhay. Ito ang bunga ng dedikasyon ni Congressman Paolo Z. Duterte mula 2020 hanggang 2022. May mga bumabatikos, may mga nagdududa, pero nananatiling matibay ang katotohanan. Ang Department of Public Works and Highways, Region 11, kasama ang Davao City District Engineering Office, ay nagbantay sa bawat pisong inilaan.
Ngano sige man pangita sa 51 billion? Nara. 51 billion. Ako na lang yung ipakuha sa DPWH kay di man nila kwaon.
Mula taong 2020 hanggang 2022. Mahigit 49.8 billion pesos ang nailaan para sa infrastruktura ng lungsod. Mga proyektong nagbago ng itsura at takbo ng Davao. Ang bypass roads, hindi lang dalisay na biyahe ang hatid. Sa mga barangay na nadaanan, nagbukas ito ng oportunidad mula sa tindahan hanggang sa farm-to-market roads.
Dako kasi kausaban sa amo. Nindot na siya kaayo. So nakasemento, kay na siya makagawas na mi diri sa gawas, maka-display.
Oh, napaningkamutan man niya nga mahimo masimento. Oh, diya pod sa pikas na obserbaran ako nga na-open ang mga kalsada sa bukid. Dako jud tabang sa mga taga dire, sa taga bukid.
Isa sa pinakapinapangarap ng Davao, ang Coastal Road. Hindi lang kalsada, kundi proteksyon laban sa pagbaha at isang lugar kung saan nakikita ng mga Dabawenyo ang bagong mukha ng kanilang syudad.
Ko salamat sir, labi sa samot sa ko, sir, kada adlaw jud ko magbiyahe. Nya naay mga karga-karga nako. Diri jud ko dayon basta na ako'y turil kalinan. Dili na dali na kayo, mga 5 minutes na lang gikan sa Ikulan to Puan.
Mga proyektong magpapabilis sa daloy ng trapiko mula sa Maa Magtuod Flyover hanggang sa Ulas Viaduct. Oras na matapos, bawas stress, bawas abala, mas magaan ang biyahe.
Kay katong 2011 among barangay wa jud kabalo ato na nato day mukalit ang tubig na way saba.
Sa kalit nga pagbaha ang Davao City kagabi tungod sa pag-awas sa Pangil.
Nakalit magud to nga baha na walay saba ba.
Pag hindi, gipunit dito dapit na asa.
Dili tubig na tubig ang hampak atong adlaw.
Buo na pamilya ang totally washed out ang mga bahay. Samantalang patuloy pang ina-assess ng city government ang sinasabing 15
Tigwang og bata ang kasagaran na kuan.
Ang tubig na sa Gulapok dili to baha nga baha, amot unsa tong klase, unsa tong klase, unsa tong klase, unsa tong klase.
19 na po ang kumpirmadong patay sa nangyaring flash flood sa lungsod ng Davao. Ayon sa isinagawang
Kaya ang mga patay ato, ang mga baba, pati buntis, ang matay.
Hindi malilimutan ang baha noong Hunyo 2011 kung saan mahigit 30 buhay ang nasawi at libong kabahayan ang napinsala sa Matina. Kaya't higit 10.5 billion pesos ang inilaan para sa flood control. Proteksyon ito para sa mga pamilya at kabahayan.
Nindot o gwapo ang naay dike. Sayon na pagkuan sa tubig, dali dili na diretso-diretso kay kung katong wala pay dike, ma'am, bag-o lang ang kanang magsugod ang ulan, magkuan na mi, magsige na mi og panglingi kung unsa na ang tubig diri sa Matina Crossing kay abot man ni dito sa tuyok ang tubig pa inyo dito sa crossing.
Mula patubig hanggang tulay, mula barangay hall hanggang public buildings. Lahat nakatutok sa mas maayos at mas ligtas na pamumuhay ng mga taga-Davao.
On our part, we are doing the best we can to monitor all these projects and then to make sure that they adhere or ginasunod nila kung unsa ang nasa mga plano based on our quality standards.
Malinaw ang datos. Malinaw ang tala. Ang serbisyo publiko ay nasa transparency, hindi sa chismis.
Salamat kayo sa inyong pagsalig, kanunay pagsuporta sa among pamilya, Pamilya Duterte.
Ito ang kwento ng pamumuno ni Congressman Paolo Z. Duterte. Isang kwento ng malasakit, kaunlaran at paninindigan. Isang pamana ng infrastruktura para sa bawat Dabawenyo.